Ani pa, good morning. Tawa ka ng tawa kaya.
Ay, naman. Naalala ko yung nilagyan ako ng mata nun, di ba?
Yung third eye?
Third eye.
Bakit?
Aba, nilagyan ko din ng third eye.
Ayan na ako, gising na. Gising na. Oh, gising na. Oh, nasa na?
Ha?
Oh, kala ko nilagyan mo, ba't wala?
Wala ka. Maghintay ka, idol ma.
So, ayun mga idol, good morning. Aga ko pumunta ngayon, boy. <laughs> Sikit na ba? Namimiss ko na pagtripan to eh. <laughs> Gusto ko masarap na naman ang gising nito eh. <laughs> Masarap siguro ng tulog nito. Ah. Ani pa, good morning.
Di ba?
Tawa-tawa to ha.
Ay, sa good morning.
Patawa ka ng tawa kaya.
Ay, naman. Di ba pumunta ako ilog kanina? Eh, nakita ko tulog si Diyo. Eh, naalala ko yung nilagyan ako ng mata nun, di ba?
Alin yung third eye?
Third eye.
Bakit?
Aba, nilagyan ko din ng third eye.
<laughs> Niligyan mo.
Ito pa nga yung pinadikit ko yan.
Titignan, titignan ko lang eh.
Ay, no.
Ano?
Aba, huwag kang magmabilis. Relax.
Bakit?
Wala. Idol Mac, nakita mo naman, tuwing umaga pag nagising yun. Humingi ng tubig na mainit sa akin yun, di ba?
Oh, hintayin na lang uli natin dito.
Oh. Hintayin na lang natin.
<laughs> Gusto ko na makita.
Makikita mo rin yun. Huwag kang mainip. Makikita mo rin yun.
<laughs> Bad trip yun. Saya na naman ang gising na.
Eh, naalala ko nila dyan ang third eye. Sabi ko, mabawian nga to.
<laughs> Niligyan.
5 minutes later.
Ang tagal. Excited na ako makita. <laughs> Excited na ako.
Wala.
Gusto ko na makita.
Ako nagprank, eh, ikaw ang init. Wala ka na.
Eh, syempre ako hindi ko pa nakikita eh.
Oh, makikita mo rin yun.
<laughs> Excited na ako. Ah? Ayan na ako, gising na. Gising na. Oh, gising na. Oh, nasa na?
Ha?
Oh, kala ko nilagyan mo, ba't wala?
Wala ka. Maghintay ka, idol ma. Makikita mo rin yun.
Oh, saan mo nilagay?
Maghintay ka nga.
<laughs> Ano? Good morning.
Good morning, pare. Kuya, good morning.
Oh, ay, sahi malami, patapik-tapik na yan.
Ba?
Ayos ah.
Ayaw mo mainit na tubig.
Ba't masaya ka?
Ang saya eh, no?
Bakit maganda ang gising ko eh?
Alam ko na, idol. Kaya masaya yan.
Bakit?
Bukas din ang third eye niyan.
Ba?
Bukas daw ang third eye.
<laughs>
Ano ko? Pare, ano ko siya?
Nilagyan mo ng third eye.
Oo po.
<laughs> Nakakakita ng nakatayo. <laughs>
Opo. Oh, lalagyan mo ng mainit yan.
Ayos ah.
Bibili mo na ang kape ko.
Ah, sige.
Pre, ito, parang masarap ang kape ko.
Lalagyan mo.
Oo, nakakaasar to. Wala, oh, bumili ka na lang.
Idol Mac, sa susunod, pag alam mo ng pababa, dumukot ka na.
Oo. Dalawa, dalawa.
Wag mo nang
Bakit?
Ba, eh, wala, matik na eh.
intayin magsalita. Matik na yon.
Oo nga, sa susunod, magkukusa na ako.
Oo, yun.
Opo!
Kuya, saan mo ba nilagay yun?
Idol Mac,
Saan? Ba? Ano yun? Nasa batok ko.
di ba hindi pansin?
Much, much later.
Ay, ayun na. Kuya, ayan na, kuya. Kuya, andyan na. Andyan na. Ay. Ayun, oh. Ano? Asa yung ko?
Ah.
Ayun, oh.
Ito po, senyorita.
<laughs> Senyorita.
Ah, thank you!
Thank you.
Ayos ah. Idol Mac, totoo lang, si Cute, may third eye din, bukas na bukas.
Ah. Eh,
Oo.
Third eye daw ano ko, ikaw. Wala nga ako nakikita kung anong...
Ay. <laughs> Oo nga, cute. Di ba yung sa akin kasi iba yun eh. Eh, iba rin yung sa kanya. Di ba?
iba yung third eye niya?
Opo.
Ba't ano ba yung third eye niya?
Oh, sige. Papaliwanag ko sa'yo, Idol Mac.
Ah, sige.
Oh, cute.
Ano ba yun?
Tumalikod ka.
Ba't ako tatalikod?
Eh, tumalikod ka nga para malaman, di ba?
Ah, talikod. Oo.
Oh.
Ah, talikod ka.
Oh, yan, oh.
Oh. Ilan to? Ilan to?
Ewan ko, hindi ko naman nakikita kung ilan to eh.
Ilan daw yun?
Wala, Jack.
Ilan daw? <laughs>
Aba, ayaw mo na. Wala, Jack. Mulat na mulat na yan. Hindi mo pa alam. Ayos to, ha. Dapat alam mo na yan.
Labas na litid.
Ay, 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 yung hirap niyo, ano, aga-aga nyo, nakakabate kayo.
Aba. Okay, ito nga sasabihin ko sa'yo.
Oh.
Halika, tumalikod ka nga ulit.
Oh.
Oo, tatalikod lang naman eh, no?
Tayo man hindi mo makita yan. Wala, Jack. Bukas na bukas na yung third eye mo eh.
<laughs>
Wala, Jack, aba. Dapat kita mo na. Ilan to?
Ilan yan?
Ewan ko nga, hindi ko nga nakikita. Wala niya, ang kulit niya ba? Ay, ay, dito na ako magkakape.
Ayos ah. Luwa na hindi pa alam.
Uy, saan pupunta?
Ba't ako ba magkakape? Aga-aga niya.
<laughs>